Mga boss. Ano?
Tayo dito mga boss. Tayo tayo dito.
Ano eh, kung saan mga birthday na Nana?
Ito, malungkot ako lang mag-isa. Nagluluto.
Hindi mo naman si Nana.
Happy birthday, Nana!
Yan, meron tayo spaghetti. Spaghetti, ah, sarap ah. Tapos, pansit. Punta natin si Nana, di pa nakabihis. Nana! Nakahiga pa rin. Hindi ka pa nagbibihis, birthday mo eh. Happy birthday, Nana! Masabi, pati mo naman sa tinana mo.
Wait lang, wala pa
Pati mo muna.
Hi guys! Today is September twenty-three, which is birthday ng one and only Ate Nana namin, Jinchuuriki Jae Lerio. So ayun, happy happy birthday Ate Nana! And sa taunang pasasalamat ni Boss Ram sa ni Madam Jen dahil sa birth, tuwing birthday ni Ate Nana, nagka-contribute kami ng ganito. Mapamigay sa mga bata. Ayan ngayon sa Basa compound kami. So ayun guys, samahan nyo kami habang nagluluto kami dito, magpapak. Tapos mamaya pupunta na tayo sa Basa para mamigay ng ating mga ano. Tapos, paki-flash dito si Ate Nana.
Birthday ni Nana. Ni Ate Nana pala. Happy birthday, Ate Nana!
Happy birthday, Nana!
Happy birthday, Ate Nana! Happy birthday po, Nana. God bless po.
Happy birthday! Happy seventeenth birthday, Nana!
Happy seventeenth birthday, Ate Nana! Hi, Ate Nana! Happy seventeenth birthday!
Happy birthday, Nana! Happy birthday, Nana! Nana, lumaki ka ng mabuti at mapagmahal na bata.
Happy birthday na!
Happy birthday! Wish you all the best!
Happy birthday, Ate Nana. Wish you good health.
Happy birthday, Nana! Stay pretty! Happy birthday, Ate Nana!
Happy birthday, Ate Nana!
Hi, Ate Nana, yon. So, it's your day today and not today. Yon, happy birthday sa'yo. God bless. Ingat palagi.
Happy birthday, Ate Nana! Happy birthday, Ate Nana! Happy birthday, Ate Nana!
Happy birthday, Ate Nana!
Happy birthday, Ate Nana! Happy birthday, Nana!
Pangalan, te? Ilan taon ka na? Mo, kapal ang mukha mo.
forty-three daw.
Ha?
forty-three.
Ha? forty-three?
Oo.
Gusto mo sipain ko ito palabas?
Okay, ah. Babatiin mo na naman si Happy birthday si Nana ng happy birthday. Mahabang haba. Happy Okay. Ready? Say happy birthday, Nana! Ready?
Wala pang go!
Ready? Get set, go!
Happy birthday! Oh, wait lang, partner. Wait lang, wait lang.
Go!
Happy birthday, Nana!
One, two, three, four, five, six.
Ready, get set, and hold the mic. Go!
Happy birthday, Nana!
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen.
Birthday, Ate Nana! Happy birthday, Ate Nana!
Sa motor ko! Happy birthday, Nana. Love you so much. Yung gift ko, kunin mo na lang sa bahay. Dinala na ng mga anak ko.
Happy birthday, Ate Nana!
Happy birthday, Nana!
Hello po! Happy birthday, Ate Nana!
Happy birthday, Nana!
<laughs> My forever Ate Nana namin. Happy birthday. Se- sa seventeen years old ka na. Debut mo na sa susunod.
Yun nga, happy birthday na.
Hindi na tayo makaka-attend sa mga activity mo, hindi na tayo makakabiyahe-biyahe kasi ang laki mo na, ang hirap mo na buhatin. Panoorin mo na lang yung lahat ng events para sa'yo. Total, lagi ka naman nandiyan sa T V mo, lagi ka na lang, lagi mo na lang kami pinapanood. Kaya lahat ng mga activity natin sa'yo, papanoorin mo na lang siya. Gagawa tayo ng ano, pelikula. So, happy seventeenth birthday, no? Happy birthday, Nana. seventeen years old ka na. Next year, magdidebut ka na. Naku, inabot ka na ng ano, eighteen. Good luck sa'yo na. Antayin mo. Antayin mo lahat ng bate, ha. Dapat next year, may regalo na sila lahat. Sasabihin ko sa kanila lahat. Nga pala, uh, nagpapasalamat ako dun sa venue, no? Kay Kuya Ronnie Ligaspi, kay Ate Ivy Herbacio sa pagtulong para matuloy yung ano namin, campaign namin sa food packing. Anyway, sa mga bata dyan sa Basa, taon-taon po kami dyan, September twenty-three. Kita-kits tayo lagi dyan. Abangan niyo lagi yung uh, pamigay ng pagkain ni Nana tuwing birthday niya. Yun lang, kita-kits tayo dyan. Abangan niyo kami, abangan niyo si Nana dyan. Every September twenty-three. Yun lang.